Morning guys, so araw ng Biyernes ngayon, maulan nga. So sabi sa forecast, mga 4 na araw daw to, hanggang linggo. So nandito tayo sa may Yorkdale Mall. Ito yung isa siya sa pinaka magandang mall. So ibig sabihin, mga signature yung mga binebenta nila, sikat na mga restaurant, mga mamahalin. So ngayon papasok tayo guys, mag-iikot tayo. So para makita nyo naman kung ano mga paninda nila dito, kung ano yung mga store na maganda dito. Yan, so ito yung Hugo Boss. Ang maganda guys. Yan, yung bagong labas, VinFast. Electric yan, yung kotse na yan. So ito yung Lush. Yan, Rogers. Yan, oh. Washroom lang ito, Alo. So dito naman, building. Punta kayo ng parking. Yan yung Hugo Boss. Yan yung parking pababa. Meron yung P1, P2, John Varvatos. Oh, merong Tesla dito guys. Yan oh. Yung bagong kotse na puro ano lang to, electric, i-charge mo lang. Yan, so Ted Baker. So ito yung Apple Store guys. Yan, dyan ako pupunta. Kaya lang bawal yatang mag-video. Yan, kung gusto nyo bumili ng mga cellphone, laptop, yung mga bago ngayon labas, iPhone 15. So ito, Ralph Lauren, meron Ted Baker. So ito yung Hot Renfrew guys, Gucci. So ito yung isa sa mga signature na kung gusto nyo bumili dito. Yan. So mahaba-haba ditong lalakarin natin. So anyway, tingnan naman natin yung mga store dito eh. Ano, Dolce Gabbana, yan, Valentino, Fendi, Botica, Bottega Veneta, Dior. Ito ba yung Christian Dior? Oh, merong Hot Renfrew dito guys. Yan. Yan, Hot Renfrew. Yan. Celine.
Paris. Yeah. Yan yung Celine Paris, oh. Prada ito guys. Kailan di tayo pwede pumasok. Obvious naman kasi baka bawal mag-video nga eh. Yan, ito yan sa loob. Cartier, Cartier. Yung mga tindahan ng mga jewelry. Meron ding Bulgari. So, ito yung Louis Vuitton. Mahal talaga to. Yeah. Hot Renfrew. So, ito yung karugtong niya guys. Gusto niyo bumili ng mga mamahaling makeup or pabango dito sa loob. Yan. Ray-ban. So, dito nakabili na rin ako ng mga Ray-ban. So, maganda rin dito guys. So, Peloton. Ayun, mga pang-exercise. Diyan, oh. Freedom, Bason. Ito naman sa vacuum. Fido. Casper. Kudo. Yan. Yung bumili dito. Yan, hindi ko alam kung ano, paano gamitin yung mga yan. Oh. Yan. Punta tayo dito guys. Then, Foot Locker. Yan. Maraming magagandang shoes dito. Kasi hindi tayo bibili eh. Yan, yung pala yung mga magagandang shoes ngayon. Yan. Hoka, maganda rin itong Hoka. Ito, Hoka. Oh, New Balance. Kano itong New Balance ngayon? Oh, Hoka. Mahal din itong Hoka guys. Ito yung bagong sapatos. Hoka, magaan eh. Wireless. Yung Roots. Yan. May Roots dito. Yan yung escalator pababa. Ano yan ah? Puntang parking area, then palabas din. Canada Goose. Sammsung. Ayun, may bagong kotse rin eh. Display dito.
Ayan, Sammsung. Yeah, so ito yung mga doon sa dulo, yung mga gusto nyo magkape pag bumili na kayo. Gusto nyo umupo doon. Yeah, so yun, lakad pa tayo. Ang ganda nito ah. Ayan. Ito yung Uniqlo guys. Maganda rin yung mga display nila, yung mga tela, mga linen. Dito kayo pumunta. La Lane. Ganda nito eh. Dito tayo sa may ano, Sport Chek. Ayan. Okay, so ito yung Sport Chek dito guys. Moxie's. Ayan, gusto niyo bumili ng mga pang sports na sapatos, meron dito. Meron din mga damit. Sa baba niyan may mga bike doon. Ayan, gusto niyo mahilig kayo sa libro, mahilig kayo magbasa. Dito yung Indigo Books. Ayan guys, oh. Indigo Books. Ikot tayo. Ayan. So, ayan yung sa baba. Ayan. Ganda guys. So, ngayon, bukas na yata. Ayan. So, ito yung sinihan sa Yorkdale. Ayan. Yung mga palabas. Ayan. Yung nasa baba. Ayan, oh. Ayan. How are you?
Good morning. I'm good.
Yeah, I just walk around. I'm looking for something. Yeah, you know.
Okay, nice to see you. How are you doing?
Yeah, you too. It's okay. I'm happy.
Surviving and happy?
Yeah.
That's good.
Yeah, I'm happy. Yeah, that's good. So, you morning shift, right?
Yes, I am.
Yeah. Okay, bye. Okay. So, yan po yung sa hindi nyo alam guys, tagal rin ako nagtatrabaho dito, mga 7 years, kaya alam ko yung mga pasikot-sikot dito. Yung mga kasamahan ko sa trabaho yun. Yeah. Okay, so galing na ba tayo kanina dito? Hindi pa yata.
So ngayon, merong food court dyan sa taas. Akyat tayo. So ito yung Aritia. Yes. So medyo dumami-dami na yung mga tao. Yan, Aritia, signature dito. Mahal din yung mga damit dyan, guys. Doon. So dito, yan. Oh. So ayan. Dito, ito yung mga store nila dito, yung mga restaurant. Yan, napakalawak din dito, guys. Oh, marami rin mga store, AMW, New York Price, Amaya, Teriyaki. Ito yung Crate and Barrel. Yan. So, mga gamit to pambahay. Okay. Taxon, Honey, Ligo. Yes, meron ito yung labasan. Ano, dito. Yan. Dito, yung sa mga sapatos dito. Yan. Oh, may Lululemon kanina, under renovation na malaki. So ito. Yan. Dynamite. Athleta. Oh, may Levi's, guys. Yan, mahilig ako dun sa Levi's. Mahilig ako bumili noon dito eh. Yan. Indochino. Vans.
Yan. American Eagle yan. Guess. So, dito na pala yung Guess. Nalipat. Pero parang pambabae lang ito eh. Yan. So, dito yung kaninang ano, yung Cheesecake Factory. Yan na yun, yung dinaanan natin sa parkingan. Meron ding stall na kung pwede kayong kumain sa labas. Pero ano dyan, meron dyan pababa yung pickle barrels, guys. Hindi na tayo pupunta ron, medyo malayo. Oh, Harry Rosen. Ayan yung mga mango. Mango, oh. Harry Rosen. Yung mga mamahaling suit, dyan kayo bumili. So, ito na yung ano, Hudson Bay. Hindi pa sila bukas, oh. Yan. So, yun sa dulo, ano na yun, Shoppers Drug Mart. Yung dinaanan natin kanina. So, ito, malaki tong Hudson Bay. Kaya lang close pa sila eh. So, Harry Rosen, Mango. Hindi ko alam kung bakit, pero mahal kasi yung mga relo dyan. May mga diamond yan. Mga mahalin. So, dito tayo sa Sporting Life. Ayan. Ayan mga sa labas lang tayo. Yeah, Village Juicery, Lunch Factory House, CIBC, IQ, RH, yan yung Restoration Hardware. Tawag nila. May mga couch dyan. Yan. Ito yung may mga kainan din. Ito yung IQ. So, yan yung Sporting Life. Malaki din ah. Oo. Yan, Sporting Life, guys. Dulo. So, yan. So, ito yung bagong Landwehr Cafe. Yan, ganda no. Yan, South One West. Busy yan pagka weekends. Yan, no. So, ngayon, minsan pumipick up din ako ng order sa food delivery, guys. Yan yung ano nila. So, anyway, papalabas na tayo. Kakain din ako dyan pag may panahon, ano. Yeah, so anyway, lalabas na tayo, guys. Yan.
Okay. So, saan ba tayo nag-park? Sa kabila. So, tumila na yung ulan pero malamig, makulimlim. Yan. So, ito yung Yorkdale Mall. Yan, Sporting Life, Tora, Capilano. Yan. Ito yung parking, oh, dumadami na, puno-puno na. Yeah, so anyway, that's it guys. See you in my next video. Bye for now.